Magandang araw po muli mga kamanok, nokma, manok na. Update lang po tayo uli sa aking mga alaga. At saka ito, katatapos ko lang po mag-ayos at maglinis ng kulungan po na naman nila. Yung pong kulungan, binutas na naman po ng daga. Yung pong dating inayos po natin noon, kung napanood nyo po yung aking isang vlog, ayun po, nabutas po uli. Ngayon, ang ginawa ko na po, tinakpan ko po uli, pero ngayon, nilagyan ko na ho ng screen. Yan po. Tignan po natin.
Ay, nako. Ayos. Muna dyan. Pero ayon sa PAGASA, pawala na ang haze. Ang haze ay halo-halong usok at iba pang kemikal tulad ng alikabok at ibang pollutants na nabubuo kapag thermal inversion o mas malamig ang hangin sa ibaba kaysa sa itaas. May na-monitor din sa Zambales kahapon ng umaga. For today, na-experience natin, medyo meron pa rin mga traces of haze, but hindi na siya evident po doon sa ating observed data. So ibig sabihin po is, papawala na talaga ito. Yung mga rainfall, meron tayong mga localized thunderstorms na posible pong makabawas dun sa mga pollutants at mag-cause ng ozone. Nagbabala rin ang PAGASA, lalong maraming bumabiyahe sasakyan ngayon na sanhi ng polusyon kumpara noong kasagsagan ng pandemya. Mataas ang risk na magkaroon tayo ng haze kapag dating dito sa Metro Manila, sa mga metropolitan areas. But then may tendency po na mag-blow yung ating mga hangin, yung mga pollutants towards nearby areas po ng Metro Manila. Babala rin ni Dr. Noel Rianzon, PAGASA Advisor, na tropical.
<laughs>
Dagsa ang celebrity sa ginanap na all-white ball ng isang fashion magazine. Rumampa sa black carpet sina Coleen Garcia, Julia Barretto, Heaven Peralejo, Marco Gallo at Marian Rivera. Excited na si Marian sa shooting ng kanilang Star Cinema movie ng asawang si Dingdong Dantes para sa MMFF.
Ang tagal kong hindi nagpipelikula eh. And then this time with Star Cinema pa, with Dong pa. Ano bang last ko? Parang super, ano? Nieves, parang 13 years ago. My Lord. Yes!
Present din sa event ang couple na sina James Reid at Issa Pressman. Inamin ng dalawa na komportable na sila ngayong makita ng publiko at sumagot sa mga tanong.
Going to an event with James actually is comforting because he makes me feel safe. So I'd say that is my answer. <laughs> Yeah.
For the past 6 months, it's been really crazy, a lot of misunderstandings. So, I think it's easier for us to just be ourselves.
Kamakailan dumalo din sila sa event ng isang luxury brand kung saan nagkita sila ng ex na si Nadine Lustre. Marami ang nakapansin na twinning o magka-match ang suot ni na James at Nadine.
It's a great night.
Actually, he didn't notice.
I saw the photo, I was like, yes, I saw that.
Yeah, we saw that.
Actually, Lisa's the one that showed it to me.
<laughs>
She was like, oh my God, your outfits are matching.
Yeah.
But yeah, our clothes, they were picked out by the
Ano ba siya?
Ano? Ay, panyan. Sa rep. Oo, kaya nilagay ko na taluto ito mamaya kasi panyan. Boneless. Boneless na
Yeah.
Ayan po. At yun po yung nilalagari ko kanina. Yung kahoy, yung plywood. Tapos, ito po yung, kung napanood nyo ho yung isang video ko ho, yan po yung inayos ko noong mga August yata yan. Yan po. Lalong lumaki. Ngayon, ang gagawin ko, lagyan natin ng screen. Ayan. Screen po. Lalagyan po natin. Saka natin patungan ng plywood. Ayan po. Ayan. Ganyan po yung gagawin po ko po ngayon. Gaya po yung ganyan. Ito ho, noong nakaraan, ito naman ho yung ginawa ko. Lagyan ko na lang ho ng screen. Ito mas maliit. Pag mayroon pa rin po ako makikitang butas, ganyan na rin po gagawin ko. Bubuuin ko na. Para wala na hong kwan. Wala na ho silang mabubutasan pa. Mahihirapan na ho sila. Yan ho. Yan po yung mga ating mga alagang daga. Magagaling po. Ayan. Okay. Ayan na po. Ayan po. Oo. Ayun na po yung inayos po natin. Nilagyan po natin ng plywood uli. Tapos sa ilalim po eh mayroong, sa ilalim po niyan mayroong screen. Yan po yan. Diyan naman po yung binutas po uli noon. Ngayon mas malaki na ho. Grabe. Yan po. Tapos ko na rin pong maglinis uli. Medyo okay naman po yung kwan at hindi, ilang araw na hong hindi nag-uulan. Mainit ho at maganda po ang panahon. Sobra naman ang init ngayon. Ayan po. Yan na po yung kulungan po natin. Tapos update lang po tayo sa ating mga alaga. Yan po.
Ito po si Henny po yan. Yan po yung galing sa tiyuhin ko po. Isang 1 year old na po yan. Okay naman po. Wala naman po silang problema. Oo. Yan po sila. Oh. Yan po si Jabi. Yan po si Kay. Ito po si Rain. Medyo matapang na ho si Rain. Nang aaway na ho ng tao. Oo. Opo. Nang aaway na ho yan. Kapag medyo nababangga mo lang po yung mga kanyang mga chicks eh, gagalit na agad. Oh. Ito po, sino ba to? Check po natin. Ito po si Marichu. Isa sa mga Rhode Island rin po natin. Ito po si Marichu. Ayan. Oh. Tapos ito po si Marisol. Yan po si Marisol. Ayan po. Yan po yung mga update po natin ngayon. Medyo mahirap po silang, mahina ho pala silang mangitlog ho ngayon. Oo, halos itong mga native lang po natin ang kwan, nangingitlog po ngayon sa ngayong panahon. Ito pong mga Rhode Island Red ko po, mayroon po pa isa-isa. At humina po sila. Eh ngayon na bumili na po ako ng Egg 1000 para po magkaroon po sila ng vitamins. Baka ho bumalik po yung sigla po nila sa pangingitlog. Yan po. Ito po. Ayan. Ito po si Henny. Ayusin po natin maya-maya itong ating kulungan. At ang maayos ko na rin po sila. Malinis ko na rin po itong aming labas. Kasi kikita nyo naman po, puro ebats na ho yan. Yan po. Eh kanina pa naman ho sila. Kanina pa naman ho sila nakalabas. Kaya ho maya-maya ipapasok ko na ho yung mga yan. Yan lang po. Mga update po natin. Yung pong isang dapat siyam na ho yan. Kaya lang ho, yung isa si Marites po, eh namatay ho siya nung nakaraan. At inatake ho ng daga. Nakita na lang po namin. Nakita ko na lang po dito sa loob, patay na ho, may kagat po ng daga. Kaya Yun. Napabili po ako ng isa para at least 8 pa rin po sila. Lucky 8. Yan po. Yan po. Yan lang, ganyan lang ho sila pag nandito ho sila sa labas. Maliit lang ho naman tong aming bakuran. Ikot-ikot lang po sila dito. Maya-maya, kuwan na ho. Papasok ko na ho sila sa kulungan. Kanina ho, pinagmerienda ho ko ho sila ng mga tira-tirang gulay. Yan. Mayroon pong carrots, cabbage, ayun po. Tapos malunggay. Kanina, eh yan ho, naubos na ho nila. Tapos mamaya mga bandang 4 ho, pakakainin ko na ho sila nung kanilang pellet na pagkain po. Tuwing umaga ho, yung pinapakain ko po, yung may halong gulay po, tirang kanin, yan po. Tapos haluan ko po ng nung kanilang pellet na pagkain. Mais, Integra 3000, yan po. Okay naman po, healthy naman po sila, wala naman po nagkakasakit, wala pong sinipon. Wala ho akong nakikitang mga sakit po nila na lumalabas. Yun lang ho, yung namatay ho sa daga. At nginatngat ho yung bandang puwitan. Okay. Okay po. Yan lang po. Update ko lang po kayo sa aking mga alaga. At maya-maya po, pag natuyo na po ito, lalagyan ko na ho ng ipa na po uli. Okay? Sige po, sa susunod po. At pa-subscribe naman po sa mga nanonood po dyan. Subscribe, pa-like po. At pa-like po at comment po kayo. At para ho dumami po ang ating mga follower po. Okay po. Maraming salamat po sa panonood. God bless, God bless po sa atin lahat. Magandang araw po.